Tapos na natin i-graft ang ating kape. Ngayon mga ka-farmers, meron tayo ritong robusta. Ayan, nakikita nyo sa aking video. Ito yung gagamitin naman natin sa ating paggagraft. Ito yung uri ng robusta. Kumbaga mag-gagraft tayo ng Excelsa. Ito naman ang gagamitin natin para sa Excelsa mga farmers. Abangan nyo mga farmers yung aking video. Kumbaga dito tayo magmumula. Ito ka-farmers, nakuha natin to sa ating ilalim ng kapihan. Kumbaga sayang, di ba mga farmers? Imbis na tabasin natin, mapapakinabangan natin. Tulad nito, ating itatanim dito mga farmers yung ating kape. Kumbaga, ang bilis ng panahon, di ba? Kung tayo magsisimula sa maliit. Tulad nito mga farmers, puputulan lang natin siya ng dahon para ating itanim. Ito sa aking video ha. Ito ka-farmers, oh. Dito lang natin tinatanggal yan mga farmers yung bawat dahon ng robusta. Ayan. Baga mabilis na panahon, meron na agad tayong kung anong nais nating kape na pwede nating itanim sa ating farm. Ayan. Makita niyo sa aking video. Atin lang puputulan mga farmers para mabilis mabuhay. Ayan mga farmers. Ito ang ugat niya mga farmers. Isipin nyo gaano nakataas. Ito lang ang binubuhay natin mga farmers na ating gagamiting rootstock. Ayan. Puputulan lang natin siya ng ugat bago natin itanim. Yan. Abangan nyo ka-farmers, igagraft natin dito yung Excelsa. Ayan. Kumbaga, tulad ng Arabica, sabi nila hindi nabubuhay, ubra natin buhayin sa pamagitan ng ating grafting. Ayan. Ito ang ating robusta. Ito ang gagamitin natin sa paggagraft ng ating Excelsa. Kumbaga ka-farmers, sa mabilis na panahon, meron na tayong ganito kataas. Yan, nakita nyo sa aking video. Simple lang, diba? Yan, halos ang taas na. Bilis na panahon. Madali lang buhayin to mga farmers. Parang kamuting kahoy lang to, talbos ng kamuti. Yan. Mga two weeks, three weeks, o one month, buhay na to. Ubra na nating i-graft. Abangan nyo ka-farmers ang ating video pag atin nang igagraft yung Excelsa sa ating robusta. Farmers, ating nang naitanim. Saan ba tayo kumukuha ng ating panggagraft na rootstock mga farmers? Kumbaga, daan libong rootstock, ubra nating i-graft. Sa mabilis na panahon, ka-farmers, tignan nyo kung saan natin kinukuha.
Ka-farmers, nandito tayo sa ating ilalim ng kapihan, kung saan dito tayo nangunguha ng ating punla mga ka-farmers. Yung baga mga tubo sa ating ilalim ng kapihan na hindi na natin na-harvest. Ganyan karami mga ka-farmers. Ito sadya nating hindi na natin pinatabas. At dito na rin natin kinukuha ang ating punla sa ating pananim. Isipin mo ka-farmers kung gaano karami yan. Yan yung ating inilalagay sa ating kapihan. Ngayon ka-farmers, kaya naman natin kinukuha ito at ginagawang similyahan. Isa sa magandang klase rin ng kape. Kumbaga, kaya ating pinatuloy palakihin, maganda siya mamunga. Yan ka-farmers, yung dahilan. Yung mga kaping hindi na natin na-harvest, siyang tumutubo rito sa ilalim na ating kapihan. Ka-farmers, dito rin natin kinukuha ang ating mga pananim para mabilis. Kung magsisimula tayo ka-farmers sa gayan to ka-farmers, di ba? Kung tayo magsisimula, nine months bago tayo makapagpalaki mga ka-farmers ng ganito kalaki. Dito ka-farmers, ang ating kinukuhang pananim, halos malalaki na. Gaya nito ka-farmers, oh. Yan ang sinasabi ko ka-farmers. Kapag may sanga na yan, pagbubunga na yan ka-farmers. Ngayon, ito lang ating itatanim mga ka-farmers. Siyang ating binubunot dito. Ngayon ka-farmers, pansarili lang natin to. Meron din naman tayo na naka-plastic. Yun ay ating pinan- pinagbebenta. Yun mga ka-farmers. Hindi katulad nito ka-farmers, tuloy-tuloy lang nating pananim dito sa ating area. Kaya ganito naman kalalaki. Ultimano, pagka bunot natin ka-farmers, may tatanim na natin agad. Yan mga ka-farmers. Yan ang ating punla. Yan mga ka-farmers, yung tubo sa ating ilalim ng kapihan. Ito ay isang uri ng robusta. Yan. Kung yung nakikita nyo sa aking video, yan yan mga ka-farmers. Yung mga gusto rin magkape mga ka-farmers, willing ako magbigay ng kape. Kasira sa ating tabasin mga ka-farmers. Ayan. Kung sino may gusto, mag-text lang o kaya mag-message kung malapit dito sa ating area mga ka-farmers. Okay.